Pag-usapan natin si Ryo Tatsuki at ang misteryong bumabalot sa kanyang manga na pinamagatang The Future I Saw. Sino nga ba si Ryo Tatsuki? Well, nagsimula siyang i-record yung mga napapanaginipan niya noong nineteen eighty-five. Pero hindi ito mga ordinaryong panaginip. Usually may mga nafo-foresee siyang mga disaster, mga kamatayan ng tao. Noong nineteen ninety-nine, dun niya pinublish yung manga niya na The Future I Saw. Sa simula, hindi naman masyadong naging interesado yung tao. But soon as they realized na parang nagkakatotoo yung mga sinasabi niya, doon na siya nagkaroon ng cult following. So ilan niya sa mga na-foresee niya dahil sa kanyang mga napanaginipan is una na dyan yung pagkamatay ni Freddie Mercury. Isa din dyan yung pagkamatay ni Princess Diana at ang maraming mga disaster including tsunami, earthquakes sa iba't ibang parte ng Japan. Ang pinakakilalang na-predict niya is yung Tohoku earthquake noong twenty eleven na twenty thousand ang namatay na tao. Nakita niya ang year twenty eleven at ang month na third, which is March, kung kailan nangyari yung insidente na yun. Dahil nga doon, doon na nagkaroon ng popularidad ang manga niya na The Future I Saw dahil parang na-realize ng tao na nangyayari nga at naa-align nila yung mga nangyayari sa real world. So fast forward, ngayong twenty twenty-five, may isa na naman siyang prediction na sinabi niya rin doon sa kanyang manga na The Future I Saw. Ayon niya sa kanya, may isang malaking underwater volcanic eruption malapit sa Japan, Taiwan, Philippines at maging Indonesia na doon yung underwater volcano na maaring pumutok. At ang nakakilabot kasi dito is that time noong nineteen ninety-nine, wala pa namang underwater volcano na nadidiscover south of Japan until noong twenty nineteen, which is the year na na-discover yung Apolaki Caldera ng isang Filipino na si Jenny Ann Barreto. Ang nakakatakot dito is ang Apolaki Crater ay isang pinakamalaking kaldera not only sa Pacific Ring of Fire pero sa buong mundo.
So, dyan natin makokonekta yung napanaginipan ni Ryo Tatsuki. Meron daw isang diamond-shaped zone na malapit sa Japan, Taiwan, Philippines at maging Indonesia na doon yung underwater volcano na maaring pumutok in the near future in July twenty twenty-five. Pero disclaimer lang guys, sinabi nga doon na hindi naman mismong July twenty twenty-five pwedeng mangyari yun. Pwedeng magkaroon ng mga signs leading to that moment na nakita niya sa kanyang panaginip. So dito na medyo nakakilabot dahil dito na nagkokonekta yung napanaginipan ni Ryo Tatsuki at ang discovery noong twenty nineteen na Apolaki Caldera malapit sa Pilipinas. So sabi ni Ryo Tatsuki, once daw na pumutok ito, talagang maging napakabayolente nito. Magkakaroon ng tsunami, magkakaroon ng earthquake, at maaari ngang ma-reshape ang mapa ng Philippines, Taiwan, Japan at even ng Indonesia. Actually now, marami nang natatakot. Hindi siya masyadong known sa Filipino community dahil nga yung prediction ni Ryo Tatsuki is mas nagre-revolve siya sa pwedeng maging epekto sa Japan. At hindi lang ito psychological dahil naapektuhan na rin ito ang ekonomiya ng Japan dahil nagre-reduce na nga ng flights ang ilang mga airlines katulad ng Greater Bay Airlines in Hong Kong. And dahil nga daw ito sa mga prediction ni Ryo Tatsuki for July twenty twenty-five. Dahil nga marami nang natatakot and marami ring mga travelers na nagka-cancel or iniwasan tong July twenty twenty-five para mag-travel sa Japan. Pero ang hindi nare-realize ng mga tao is actually maaaring mas maging malaking epekto yung mangyari sa Philippines if totoo nga itong prediction or na-foresee ni Ryo Tatsuki. Ang nakakatakot din dito is nagkaroon ng update si Ryo Tatsuki na sinabi nga na isa daw powerful eruption ang mangyayari around Philippine Sea, which is nandun nga yung Apolaki Caldera. Well, hindi natin alam kung gusto niya lang bang mas strengthen yung napanaginipan niya around twenty-five years ago. Pero kino-confirm niya na yung eruption nga daw ay mangyayari around Philippine Sea. And sinabi niya rin na yung tsunami ay three times the height noong twenty eleven wave na nangyari sa Tohoku, Japan. So meron ngang nag-simulate ng maaaring mangyaring tsunami na magmumula dun sa Apolaki Caldera. So pinakita nila kung paano ito kakalat papuntang Taiwan at aabot sa Japan. Pero dito, kitang-kita natin yung red zones na talaga ang maapektuhan dito ay ang Pilipinas at Taiwan at to some extent ang Japan.
Sabi rin nila dito, yung wave ng tsunami ay maaabot sa Japan, Philippines, and Taiwan within or less than two hours. And makakaabot pa siya ng Alaska after seven hours, Hawaii after nine hours, and talagang kakalat siya across the entire Pacific Basin after twenty-three hours. Isa itong warning. Pwede siyang mangyari, pwedeng hindi. Dahil at the end of the day, isa nga lang siyang prediction, isa lang siyang na-foresee ni Ryo Tatsuki sa mga panaginip niya. Pero ayun nga, dahil medyo may scientific evidence din kasi talaga siya. So, malaki ang chance na hindi man ngayon mangyari, maaari itong mangyari in the future. Pero ang sabi naman ng PHIVOLCS is walang evidences na pwedeng magkaroon ng future eruptions ang Apolaki Caldera dahil isa itong inactive na caldera or volcano. Gayunpaman, maraming nagsasabi na hindi mawawala ang possibility na pwedeng ang ma-reactivate ang kalderang ito at talagang magkaroon ng isang massive eruption. So sana nga hindi mangyari itong mga bagay na to dahil kung mangyari to, isang malaking delubyo, isang malaking disaster na pwedeng madamay ang marami, libo-libong tao. Mag-ingat tayo, especially July twenty twenty-five and in the coming months na pwedeng ang mag-take place itong big tsunami or big earthquake. So ang iiwan ko sa inyong tanong, tingin nyo ba mangyayari ito? Tingin nyo ba isa itong prediction ni Ryo Tatsuki na mangyayari ulit? Or isa lang itong kathang isip? Pero let's be alert and maging handa tayo sa mga pwedeng mangyari. Let me know about your insights dito sa video na ito and leave your comments down below. And thank you for watching my video.